Yan mga idol, oh. Mayroon sa akin mga idol na pinapatry maayos mga idol yun yung ano mga idol na power bank na daw na to. I-check ko lang mga idol kung okay pa mga idol yung battery niya. Kasi hindi na siya gumagana. Ayan mga idol, oh. Tingnan ko mga idol. Ang battery niya mga idol, eighteen six fifty mga idol na life of four na battery mga idol. Yan mga idol. Tanggal ko mga idol yung tornilyo para ma-check ko mga idol sa ilalim. Pero madami na siya mga idol na corrosion dyan mga idol sa may mga sa board niya mga idol. Yan mga idol, oh. Tanggalin ko muna mga idol yung battery para matingnan ko yung ilalim niya. Yan mga idol para ma-check ko mga idol kung mayroong putol mga idol na wire. Yan mga idol, oh. Tatanggalin ko. Dalawa mga idol ang U S B niyan mga idol. Pwede ka mag-charge ng dalawa mga idol. Tapos mayroon siyang pindutan. Yan mga idol. Makita mo mga idol kung umiilaw o hindi. Yan mga idol. Tinutuklap ko mga idol yung battery para matanggal ko. Panakadikit mga idol, napasta yung battery niya mga idol sa ilalim. Yung kagalang, kagaya nung kulay itim na yan mga idol, pinasta siya sa ilalim para di siya mag-aluga. Mga tinutuklap ko na siya mga idol para makita natin kung ano ang sa ilalim niyan. Yan na, matuklap ko na siya mga idol. Yan mga idol. Yan, dikit niya mga idol, kapit na kapit niya mga idol yung dikit niya. Madumi na mga idol. Matagal na yata yan na power bank na yan mga idol. May mga kalawang na yung lata mga idol. Yan mga idol, titingnan ko mga idol yung voltahe niya mga idol sa pamamagitan ng kilometer mga idol. Yan mga, mga idol, mababa na yung ano niya mga idol, one point six. Malamang mga idol, battery na ang sira nito. Kaya, pero itatry ko din mga idol yan pa i-charge mamaya. Pag di na siya mga idol nag-charge, ibig sabihin mga idol, sira na yan mga idol na battery niyan. Yan mga idol, oh. Pag isa-isa ko siya mga idol i-charge ay i ano, tingkuha ng voltahe mga idol. Kaya mamaya i-charge ko siya mga idol. Yan mga idol, halos para parehas mga idol ang voltahe niya mga idol, one point six. Yan mga idol. Tapos kikiskisin ko mamaya mga idol yung corrosion niya dyan. Mga idol, ang baba ng voltahe mga idol. Malamang mga idol, battery na ang sira niyan mga idol. Pag mayroon ako mga idol pampalit, papalitan ko yan mga idol kasi yung dati ko mga idol na reserba, nagamit ko na mga idol doon sa isang power bank mga idol. Yan mga idol, oh, magbibili na naman tayo sa online yan. Yan mga idol, oh. Madami siya mga idol, may mga corrosion na siya mga idol. Yung parang pawis bang tumigas. Yan mga idol, kikiskisan ko siya mga idol. Kapag nalinisan ko siya dyan mga idol ng kuro-korosyon niya mga idol, itatry ko siya mga idol na i-charge. Baka mag-charge pa mga idol.
Pero pag di na siya mga idol nag-charge, ibig sabihin mga idol, battery yan mga idol ang sira niyan mga idol, kasi naka-parallel mga idol yung tatlo niya mga idol na battery. Magkakadikit mga idol yung negative niya tsaka yung positive niya, magsama-sama sila. Kaya parallel connection siya mga idol. Madali lang ito mga idol, basta mayroon tayong reserbang battery. Sa ngayon mga idol, wala akong reserbang battery mga idol, bibili ako sa online. Itatry ko mga idol na palitan ko yung battery mga idol para malaman natin kung okay pa yung board yung mga idol. Kasi pag mayroon ako mga idol battery, di naman mga idol masasayang kasi magagamit ko pa naman yan mga idol na LiFePO four. Kung ano ang pinagkakabalang kung ganyan mga idol, pwede pa ilagay natin yan mga idol. Yan mga idol, i-charge ko siya mga idol. Malalaman natin mga idol kung mag-charge siya mga idol o hindi na siya mga idol magcha-charge. Yan mga idol, oh, yung charger mga idol, yung pin. I-charge ko siya mga idol para malaman natin mga idol. Oh. Yan mga idol, umilaw lang mga idol. Malalaman natin yan mga idol kung mapuno yan mga idol, kasi one bar lang mga idol ang nakita ko dyan mga idol. Di nga siya mga idol nagbi-blink. Dapat tumatakbo sana yan mga idol. Kaya mga idol, malalaman natin yan mamaya mga idol kung magcha-charge siya mga idol. Kukunan ko yan voltahe mga idol. Kung magdagdag mga idol yung voltahe niya dyan mga idol sa kilometer mga idol sa digital. Yan mga idol, malalaman natin yan mga idol kung kakarga siya mga idol o hindi. Para makabili ako mga idol ng battery. Thank you for watching. Salamat.